What's up mga ka-T V? Andito na naman po ang inyong lingkod, DebedRoman T V. At uh, ngayon po, ang ating po magiging topic ay yung, yung papaano po mabubuksan yung P L D T Home Fiber Wi-Fi. So mas, ang lagi na sinasabi, napanood na po namin yung video ninyo kung paano malaman o ilan ang nakakonect sa aming home, uh, P L D T Wi-Fi, at kung paano din magpalit ng password, at kung paano din po ma-block yung mga naka-illegal connection sa aming P L D T Home Fiber Wi-Fi. Ang problema po namin eh hindi namin mabuksan yung sinasabi ninyong one nine two dot one six eight dot one dot one. So ang lagi daw lumilitaw yung your connection is not private or nakalagay not secured. Ano ho? So may mga nakalagay hong ganon. So pag nakalitaw na po yun, eh ang i-type nyo na lang po dun sa inyong search bar eh yung H T T P S colon double slash one nine two dot one six eight dot one dot one. Ano ho? At pag nakita nyo na po yun, bubukas po yan at may makikita ho yun na, na nakalagay na connection not private, not secure, mga ganun ho. Sa may bandang ibaba po, makikita ninyo doon yung advance na merong nakasulat doon, eh, advance. I-click nyo lang po yun, ano ho. Tapos sa may bandang baba po uli, may makikita kayong nakasulat naman na proceed. So, i-proceed nyo lang po at lilitaw na po yung P L D T Home Fiber Wi-Fi, ano ho. So, parang dito po sa akin, eh, pag uh, type ko lang po yon. Yan, at ito ho, eh, kasi nabuksan ko na ho yan, ano. So, ito, tinype ko lang yan. Meron na rito, H G eight one four five B five. Yan po yung, uh, P L D T Home Fiber Modem. So, pag clinic nyo ho yan, ayan, lilitaw na po yan, ano ho. Pag nakita nyo na ho, ito ho yung P L D T Home Fiber Wi-Fi Modem. So, yan ang makikita ninyo. At tandaan nyo lang po, ang default account name po niyan is admin. At ang kanyang default password is one two three four. Pero dahil sa napalitan ko na po yan, so yung password ko na lang po ang ilalagay ko. Ito, no? So, pagka nailagay ko na yan, click ko lang yung login na yan. Yan.
Yun, makikita nyo na ho yung laman ng loob ng P L D T Home Fiber Wi-Fi. So, ganun lamang po. Andyan ho yung, yung status, yung W A N, LAN, security. Nandyan na ho kung paano nyo malaman yung, ah, mga nakakonect sa inyong Wi-Fi, paano nyo po silang ibablock, at paano rin po magpalit ng password. Naituro ko na po yon. So, ang laging tanong nyo ngayon eh, ang, ang, ang tanong nyo naman eh, yung paano mabuksan, hindi mabuksan. So, ganun lang po. At sana nakatulong po ito at nabuksan nyo na ang inyong P L D T Home Fiber Wi-Fi Modem. Uh, sa muli po, ito po ang inyong lingkod, DebedRoman T V. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe o i-like nyo, i-like nyo rin po yung inyong aking video at mag-comment. At, uh, i-click nyo rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko po pong videos. Sa muli, ito po ang inyong lingkod, DebedRoman T V. Maraming salamat po.